guys, magandang hapon guys nandito po kami ngayon sa ano guys, FCC guys na minangilig po kami ngayon para po doon sa maliit naming tindahan guys na so guys, samahan nyo kami ayan si Mixis ayan guys, si Mixis guys na minumili kasi siya ayan guys, oh pa siya dyan sa wala bang ganyan doon? dito muna Ayon ayan guys, tapos dito po tayo ayon. na go. Tara, ah, ito po guys, mabibili namin guys. Oh, yeah. Dami tao guys. Hello, bye. Guys, <laughs> ang dami tao dyan guys. ayun guys, kumuha siya ng boy bawang. Ah, guys, ang dami tao po sa FCC guys. dami mabibili dito. Ito mura lang po kasi dito guys. Kaya dito lang kayo bumili guys. Ah, guys, oh. bakas dami mga bibinta dito guys ah, let's go tara hanap tayo dito mao ito yan na guys ang dami dito guys pipila po kami guys yan guys oh. pila muna namin Ah, let's go. Hanap muna tayo ng lips na lang, no? Lips na lang. Saan kayo banda ah, Guys, dito tayo. Hanap tayo ng lips dito, guys. Dami na daw nung mga dito, guys. Ang mga dito, guys. Sobra. Tawa sa FCC, guys. Hanap po tayo. Guys, nagbabayad na po tayo. Nagbabayad po tayo, guys. Gemrose. Wala? Gemrose. Wala, ma? Ayan okay, na, no guys. Guys, no, dito na tayo. Magbabayad na po tayo. Ang dami po natin guys. Aquino. Gemrose Aquino. Abata. Ayan okay, na, no guys. Mabayaran na natin to, guys. Ang dami tao po, guys. Ayan okay, po. ha, kasi babayad lang tayo hindi okay, siguro nila yun ano hindi na kasi so dito guys dami na yun na guys, oh, ang dami na guys <coughs> Ito po ma, Aro, ba? Ano kay abutin yan guys? Gusto po. Guys, <coughs> inuubo lang ako. Pasinsahan nyo na guys. Uubo ako guys. Ang dami. Ang dami powder. Pawis na pawis na ako guys.

Ayun guys Bakit guys? Ito ang mga mga guys Yan doon pa yung pinakamili natin guys O diba? Daming tao guys talaga Pinapawisan na ako dito guys Sobra yun yung drugstore pala nila Ito so, lang ito yung napili natin guys Sorry nga dad Saka niya guys. Ayan na, guys. Wala pa ko bagger mo. piso? <coughs> <coughs> Wala sa <soong> ah. bagger. guys <coughs> ito muna. Okay guys, may bagger na. Ito. Para mabilis na po yung ano natin transaction sa <|tr|> aksyon. niya guys. Ataan namin Ayan guys, binagaw ko guys. So ko Ayan ang pili natin guys. Tayo lang natin, guys. Nangaroon tayo. Kung magkala natin. Guys, itay na ako. Kay, Ayan guys, patapos na yun. Alright. Buhay mo na guys. ano natin na ano, mga guys. Ha? Puno na ano po yung isang box guys. Okay. Kita okay. okay. na natin na uh, puno yung isang box. Alright. Let's go. Guys, magkano kaya lahat po guys? So, natin guys, so, ang pagkano lahat, ng pagbayaran ng inyong musis. Six thousand yan, ay six hundred yan. Nagdadalawang ano yan ma? Nagdadalawang daan. Bawat tali, dalawang ban. Tapos, <laughs> sila pilangay na nila. 그러면 그스도로나와야 <laughs>